Actor, hindi na kukunin ng producer dahil sa mukhang perang bagong manager. Mabait, mahusay pa naman ang actor at professional, pero nasisira dahil sa diskarte ng bagong humahawak ng kanyang karir. Humirit daw ang manager ng tripleng T F ng actor kumpara sa dating talent fee nito.
Wow.
Hindi muna chinek ng bagong manager na may kontrata pa ang actor sa Produ. Deal pa ito sa dating humahawak ng karir niya. Malamang ay maburo ang actor at nangangamoy ang pagkalaos dahil mahirap daw kausap ngayon ang bagong humahawak sa karera ng actor.
Wow.
Marami itong demand.
Sino siya?
Sino siya, di ba?
'Di ba? Pero minsan talaga, 'di ba, kahit mabait ang actor, professional, magaling, minsan talaga yung nasa paligid din ang nakakasira, 'no?
Correct. Yes. Napek.
Correct, yung mga paligid na lang
Pero, pero
Oo.
lagi, ah.
yung iba,
<laughs>
<laughs>
na totoo naman, pwede iba na kapag ka ikaw nagka-award ka na, pwede namang magtaas ng talent fee ng konti.
Oh, oh.
Pero eto, biglang, ops, may bago ng manager, yung dating talent fee niya, ang laki.
Times three.
Kung bawa, five hundred thousand, one point five. Teka, bigla-bigla ang ma-, paano ka pang kukunin kung ganun kataas ang talent fee mo? Pero di ba, totoo yung friendship kapag ka ikaw, kahit gaano ka kagaling, kahit gaano ka kahusay, award-winning ka, pero kung nasa paligid mo, yung humahawak ng karera mo, minsan mahirap kausap.
Mm.
Di ba?
Oo.
Paano ka kukunin?
Although sa isang manager friendship, karapatan din naman niya bilang bagong manager na siguro kaya kinuha siya para mapataas din yung T F niya.
May ganun totoo.
Yung value niya.
Oo, yung value niya kasi baka hindi naman ipaglalaban dati yung value, yung
Totoo yun. Oo.
Mm.
karapat-dapat na T F para sa kanya.
In fairness, oo.
In fairness naman dun sa ano ha,
Tignan natin sa dalawang
Ah, correct.
oo, oo.
anggulo.
Pero dapat talaga alamin mo muna kung may kontrata pa ba siya na pirmahan na dating nasagutan, di ba?
Pero, oh, go.
Pero kung wala, go! Uh, i-demand mo kung ano talaga yung T F na para sa kanya.
Kasi, kung meron na pirma na may kontrata pa, kung ano yung talent fee niya doon sa pinirma, yun lang muna eh. Diba? Hindi pwede, oh, hanggang matapos, correct.
Oo, hanggang matapos. At kung gusto pa siyang kagatin at kunin, di ba?
Oo.
Yun.
So, kayo po, hula-hula na kung sino tong tinutukoy namin na ang dati, ang bago niyang manager ay triple ang talent fee na gusto niyang ibayad sa kanyang ba, talent, diba, na actor.
Correct.
So, hula-hula na po mga
Yes, Mars.